Yun na nga mga idol, pasimpleng hinulog ko yung pera ko. Napansin nga ng bata na nahulog yung pera. Yun na nga mga idol, tinanggi ko na hindi sa akin yung pera na nahulog. Kaya yung bata hindi alam niya yung gagawin niya. Kaya tinawag niya yung tita ko. Sabi niya, kanino daw to pera? Sabi ng bata. Sabi ko sa bata, sa'yo yan, Toy. Sabi niya, hindi daw sa kanya yan. Yung sinauli sa akin mga idol. Yan. Inaabot ko sa kanya. Ayaw na tanggapin. Talagang tapat yung bata. Yung mabait na bata talaga. Hindi niya kinukuha yung pera na hindi sa kanya. Yun na nga mga idol, dyan lumapit yung tita ko. Kasi nagtawag yung bata kanina na hindi daw, kanino daw pera to na nahulog. Kaya yung tita ko lumapit. Hindi alam ng tita ko na naka-video yan. Yan mga idol. Eh ano yan talaga eh, pambayad ko yan sa papa ng bata. Bali yung bata, pamangkin ko, anak ng pinsan ko mga idol. Ayan. Kaya inabot ko na sa kanya, sabi ko sa bata, Toy, sa'yo yan na bayad ko yan sa papa mo. Yun nga mga idol, sabi ko sa tita ko, naka-video yan tita. Social experiment lang ginagawa ko sa bata mga idol.
May video.
Kaya nagulat din siya.
Ikaw. Day, yung papa niya. Ha? <laughs> Nani yung bata. <clears throat> Hindi kasi mapaniwala yung bata eh na <laughs> oh, kasi sinadya ko yun ilaglag mga idol kasi nagba-vlog tayo. Ano lang yun eh. Yung bata, ano talaga yung bata, tapat eh. Hindi, sabi niya, hindi sa akin yan. Sabi ko, ano yan mga idol, parang bayad yun sa papa niya. Sinasauli niya. <laughs> Talaga yung mga ibang mga bata, mabait. Pag hindi nila pera, hindi nila kinukuha. Ayun mga idol, isang patunay yun na hindi lahat ng mga bata sakim sa pera. Yan. Isang ano yun, social experiment na patunayan natin na may mga batang talaga tapat, mabait. Handang magsauli ng pera na hindi kanila. Yan mga idol, dapat ganun talaga lahat ng mga bata.